Po tayo ngayon, ah. Ayan, tingnan niyo po yung karga ng aking tricycle. Para po siyang ano, yung yung ano, <laughs> tawag doon? Ayan, punong-puno, oh. Ayan, punong-puno po yan, oh. Lipat bahay po tayo. Ayan, oh. Ayan po. Punong-puno ang ating tricycle. Oh. Ayan, oh. Ayan, may aparador po. Ay, cabinet, saka aparador. Ayan, ayan. Ayan po yung plastic. Ayan, lipat bahay po tayo ngayon. Ayan po, ang, ayan po, hatak-hatak niya po yan. Yung trolley.
Sauce.
Ayan, si Missus Sauce daw. Ayan po, kung nakikita niyo po, ayan. Pero kayang-kaya po ng aking tricycle yan. Ayan, hanggang doon, punong-puno yan. Aming lilipatan bahay. Ayan. Ayan si Missus nga pala. Hiya pa. Ayan po nga pala yung una namin hinakot, yung washing na yan na malaki. Ayan po, ayan. Ayan po, hinakot namin. Nandito po po. Ayan, ito po po yung hinakot namin kaninang umaga. Ayan. Ito nga pala lilipatan namin bahay. Ah. Maglilipat lang po kami ng gamit, ah. Pero hindi po sa amin itong bahay. Pangarap pa lang. Ayan po, bagong gawa po yan. Ayan, kala Kuyang Greg po yan. Diba? Ayan, hinahakot na po ni Missus Dali mo dyan, ano? At meron pa tayong hakutin. Ayan po, pinapapura ko na sa aking misis. Hindi naman sa akin ubra yan eh. Ayan mo, ha? Ayan ha. Pati papaputor na yan, buhatin mo. Okay po, mamaya na lang po, update na lang ulit. Uh, <laughs> ayan po, nalipat na namin yung, ay, nababa na namin yung gamit na, you know, na kinarga namin dito sa aking service. Ayan, oh. Ayan, ito po yung mga, ayan, yung binaba namin. Ayan. Lipat bahay po kami. Ayan po si Nanay, shout out kay Nanay Ayeng. Ayan. Ayan po, babalik lang po ulit kami para kumuha ng ibang gamit. Ayan, ito po ah. Ah, nakakarga ulit po ako.
Ay, no! Hindi kaya na.
Ayan, lagay po namin dun yan sa may bagong bahay. Ayan, puno na naman po. Kaya lang, hindi katulad kanina. Ayan po. Ayan, hanggang loob po ng aking sidecar. Boss, yung kasama ko nag-aakot yung misis ko. Ayan.
Not too high, not too high.
Ulit po kami eh. Ayan, naghahakot na. Nagbababa na po yung aking misis. Ayan, ganyan ko sa kalab. Sa nagbababa ng mga kinarga ko. Hello.
Suntok.
Ayan na. Ganyan po kami magmahala. Ayan. Pati po yung aparador na yan, sama po magbababa, kaya-kaya niya yan. Ayan.
Ayan, ito yung ano, ayan. Ayan, dito kami. Meron po pong ano sa, sa second floor. Kakapitan po ng cabinet kaya dito lang po kami muna magtatambak ng gamit. Ayan po yung naano namin. Oh. Ayan. Sige po, uh, ganito na lang po yung ating vlog. Maraming salamat.